Tapos asintada dito, papantay natin dito ito. Para plastering. Tapos yung dati nilang aluminum door. Lalagyan natin dito para may cover yung mga male urinal. Patutuyuin muna to. Patutuyuin muna natin. Tapos tanggal yung baklas yung forma. Asinta tayo dito. Pantay dyan. Plastering. Yun na. Baklas forma na. Matibay. O gagawa ni Ronald. Gagawa ni Ronald yan eh.
Tapos matibay daw.
Yun namang sa ilalim yun. Tapos papantay, pantay lang siya dito sa kabila. Urinal. Maglagay na tayo ng yung water line natin. Doon na natin lalagay. Tapos yung dati nilang aluminum door doon sa CR, i-repair lang natin. Yun ang lalagay natin dito. So ayan, renovation. Yung dream house ni Ma'am Yoli Guevara. Shout out po kay Ma'am Yoli Guevara na nasa LA, California po ngayon siya. Sa USA. Saka kay Uncle Lumeng. Shout out po. Yan yung sasakyan ni Ma'am. Toyota Fortuner. Santo Niño Project po tayo mga boss. Good morning po. Yan, bumili po tayo ng pintura, kulay yellow, tsaka brass dun sa pipintura natin yung mga pipe na nilagay ni na dito, ni na Ronald tsaka ni Soy. Yung mga harang sa harap ng project natin. Yan, malinis na po yung sa harap. Mga pipe na 2.5. Ang laki po ng ating pipe, S40. Tapos merong isang kapitan lalagyan ng tanikala or kadena. Para hindi makapag-park yung nito, yung mga may sidecar. Ano, pipinturahan po natin siya ng kulay yellow para kagad makita, maliwanag yung mga pipe natin. Yan. Yung gate natin, okay na rin yan. Boss. Pwede na yung isara to. Ito na lang po yung kulang dito, yung grills dito sa terrace.
Boss, buhos lababo na. Yan yung halo natin. Good morning, Ronald.
Morning mga boss.
Oh, sorry, good morning.
Morning.
Dito ka muna ha. Wala mo namang kasama si Ronald dito. Yan yung ating lababo dito. Ito yung kanyang ano, yung kanyang sink. Tapos dito yung kalan. Butasin po natin dito. Urinal, dito natin lalagay kaya may abang tayong PPR pipe sa water line. Water line dito. Yung doon naman sa ano niya, sa drain niya, sa PVC DOS. Doon na lang sa likod yung doon na natin lalagay sa likod. Yan si Kuya, ang ating ano, Nanilwal.
39, 8.
Nagmemeteng. Suki ni Ronald yan. Ayan. Mga ilang semento yan pare? Isa lang ano? Isa muna oh. Lababo. Para pag mayroon silang ano dito, okasyon, dito na lang sila magluluto. Tapos yung urinal, dito sila iyan yung mga ano, yung mga lalaki na pare. Mga fence grill natin, tapos na yan. Naka-install na. Yan si Bujokoy. Bujokoy! Bujokoy! Sa akin yan. Ha? Pasbol. Dali, di na ako muna. Dito pala yung nag-deliver natin ng ano, ng mga panel door. Si Bujokoy. Ano, oh, shout out.
Eh, pinto mo. Shout out sa mga kasama kong nagtatrabaho.
Tayo, yung gana ko yan.
Yung plus door.
Ito, letter S ano.
Oo.
Asin yung amba.
Ito, haba.
Doon na lang, ano.
Oo. Doon ang dadalhin.
Oh, sige, oh. Mga boss, ano muna si Butchokoy doon. Sundan muna natin doon para hatid yung in-order natin ano. Last door na yan, ano. Last door tsaka hamba.
Last door. Punta ka doon, boss.
Ah, sige. Tapos dito. Yan, buhos na si Ronald dito tsaka si Paring Nel Nel. Uy, boss Nel Nel. Dito sa lababo. Yan. Pagkatapos mabuhusan yan, doon muna tayo sa ano, sa San Nicolas Project ha. Di pa natin pwedeng tanggalan yan, tsaka plastering ito. Patuyuin muna natin. Yan kayang sink.
Tapos asintada dito, papantay natin dito ito. Para plastering. Tapos yung dati nilang ano, aluminum door. Lalagyan natin dito para may cover yung mga male urinal. Para yung babae, pwede rito? Umiye? Ah.
Hindi.
<laughs> Ganyan.
Nakatayo.
Nakatayo. Ah, di na pwede yung ano dito, babae. Lalaki daw, sabi ng mga tropa natin. Eh,
Nahirapan.
mahirapan. Dito sa ceiling, wala pang go signal si Mami Ola Guevara dito. Ito na yung sunod nating ano, project, yung ceiling at saka yung tiles at saka yung electrical wiring. Pag nag-go signal ito si Mami Ola Guevara, yung client natin, pwede natin magsimula dito. Tayo na lang magpipintura dito sa ano, dito sa mga pipe dito sa labas mga boss. Okay. Kulay yellow mga boss. Tanggalin natin para kitang-kita ng mga ano, ng mga dumadaan para hindi delikado. Yan. Tapos lalagyan natin ng kadena dito. Okay na pare. Ano lang, linis na lang ang ano, linis ng mga dumi sa harap. Dito yung binuhusan nila. Okay na mga boss. Patutuyuin muna to. Patutuyuin muna natin. Tapos tanggal yung ano, baklas yung forma. Asinda tayo dito. Pantay dyan. Plastering. Yun na. Tapos pagka nag-tiles tayo dun sa loob, tatiles din natin to. Itong lababo rito.
So, okay na mga boss. Iwan muna natin dito. Alis muna pala tayo dito. Punta muna tayo sa San Nicolas Project. Sama natin yung dalawa. At saka si paring Nelnet. Balikan na lang natin pagka natuyo na yung ating binuhos ng lababo. Okay?
2,000 years later.
Balik trabaho na naman mga boss. Santo Niño Project po tayo. Yan. Tignan natin yung ano, yung mga CHB para asinta doon sa ating ano, ginagawa na lababo. Tapos baklas forma na tayo, ano pare. Good morning pare.
Morning.
Kasama natin ngayon si Brian Danga. Ayan, Brian, good morning. Siya munang mag-ano dito, gagawa kasama ni Soy. Oh, buksan natin yung ano, yung pinto. Ayan. Ceiling na lang at saka tiles. Electrical wiring, pintura. Yan ang gagawin pa rito sa Santo Niño Project. Baklas forma na, ano pare? Pagkatapos sa baklas yan, asintada dito, tapos plastering. Yung pare, finish na yun, no? Yung sa ilalim.
Oo.
Pero to, hindi muna natin tatakpan to kasi mag-ano tayo pa dyan ng, ano, ng water line doon sa kanyang ano, urinal. Tapos mga boss, punta mo rin tayo sa bahay ni Ma'am Yoli Guevara sa Bebe Matua. Yan, nakapagbistay na sila dito para sa plastering tsaka asintada. Nagpapa-estimate siya ng ano, ng yung sa kanyang ano, garahe. Pa-flooring. Lumulubog na po pagka tagulan eh. Kaya punta muna tayo sa Bebe Matua, sa Dream House si Ma'am Yoli Guevara. Ayan, kasama natin si Allen. Paring Soy, lakon ko pa na eh. Brian.
Yan. Si Boss Alan. Ah, tara. Good morning, Boss Alan. Kasama natin si Boss Alan papunta sa Bebe Matua para tingnan yung pinapagawa ni Ma'am Yoli Guevara. Alright, let's go. So, yan. Nasa Bebe Matua na po tayo. Dito sa Masantol. Yan, yung pinapagawa ni Ma'am Yoli Guevara dito. Yan, yung kanyang ano, garahe. Tsaka yung kanyang ano, dream house. Ayan. Dati po natin ginawa yan, renovation. Yung dream house ni Ma'am Yoli Guevara. Shout out po kay Ma'am Yoli Guevara na nasa LA, California po ngayon siya. Sa USA. Tsaka kay Apo Lumeng. Shout out po. Yan yung sasakyan ni Ma'am. Toyota Fortuner. Bali ito. Tatambakan to tapos tataas. Ay, yung motor niya yan oh. Barako, Kawasaki. Bali ito yung tataas din pala itong ano, gate no, Alan. Yung gate. Yan. Hanggang doon sa area na doon. Doon sa bahay doon. Tapos dito, ito yung ano, drainage na ginawa ito. Yan. Bababa lang tayo ng ano doon, ng konti doon sa bahay. Yung pa-flooringan natin dito. Ayan. Kakatingin natin yan. Yung ano, yung sa ilalim ng ano, gate. So yan ang dream house ni Ma'am Yoli Guevara dito sa Bebe Matua. Dito ang pa-flooringan po natin. Itong pathway na to hanggang dun sa garahe. Halos pantay lang po dito pero naka-slope siya ng konti. Yung drainage natin baka ito dito na lang natin dito. Doon sa drainage doon sa labas. Tatanggalin po natin to. Ito, pa-flooringan daw ito. Lahat, no? No, Allen? Tapos maglalagay na lang tayong ano doon, plant box. Doon sa wall doon. Dalawa. Tapos to. Tataas yan. Kakatingin yan.
Itang kita, Commander. Hindi sa gilder na dito na.
Iyayan natin sa kanya kung magpapalagay siya doon kay Ma'am Yoli. Yung dito. Plant box. Tawag na lang tayo sa kanya. Ayan.
Okay na, tara. Ayan mga boss, na po natin, na tinignan na po natin kung ano yung paggawa dito sa garahe, sa flooring ni Ma'am Yoli Guevara. So, ayan, balik muna tayo sa Santo Niño Project, yung mga kasama natin doon. Balik na naman tayo dito mga boss sa Santo Niño Project. Yan, nakapag-alo na sila dito para sa asintada. Baklas na! Brian? Baklas forma na. Matibay? O gagawa ni Ronald? Gagawa ni Ronald yan eh. Matibay daw. Tsaka ito, paplas na rin yan, no? Yung sa, pero ito sa taas, yun. Wag na muna. Yan. So, yan. Pagkatapos makasinta, plastering na po yung ginagawa ni Brian tsaka ni Soy dito. Pagkatapos yan, yun namang sa ilalim yun. Tapos papantay, pantay lang siya dito sa kabila. Urinal. Maglalagay na tayo ng yung water line natin. Doon na natin lalagay. Tapos yung dati nilang aluminum door doon sa CR, pare-repair lang natin, yun ang lalagay natin dito. Kanto na lang, at saka to. Nasoy, sa ilalim na lang, no, tsaka yung sa kanto, no. Ayan. Finish na yung plastering. Tsaka yung asinta nila dito. Ni na Brian, tsaka ni Soy. Si Boss Nel Nel. Pati ito, naka-plastering na rin mga boss. Tapos baklas forma na rin to. Tiles na lang po yung kulang dyan. Tsaka yung kanyang urinal. Tsaka yung lalagay natin ano dito, pinto, yung aluminum door.
Sink dito. Tapos yung kanyang range, kalang doon. Nagabang din tayo ng ano diyan, ng outlet. Para kung mag-ano sila, kung mag-electric range sila dito, pwede. So ayan mga boss. Ano lang po yung gagawin natin dito. Itong kanyang ano, itong kanyang grills dito, tsaka yung gate dito sa porch, sa terrace. Yan. Yan ang gagawin pa natin bago tayo gumawa dito sa loob. Ano lang po yun dito? Bali tubular na galvanized lang po yung gagawin natin dito. Hindi na siya stainless. Kasi hindi naman siya nababasa dito, tsaka bubungan din po to. Yan. Tapos pipinturahan pa yung mga ano yan, yung mga fence grill, yung mesh wire. So yan mga boss, hanggang ito lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat.